Ayun yung serial niya mga boss ha. Okay.
Okay, sariwa-sariwa yan, oh.
Ayan, solid yan mga boss. Ayun, ang tanong Kuya Bots, magkano mo alok yan?
Mabilisan, bigay ko sa naka ano eh.
Nakabalot mga boss para hindi magasgas.
Oo eh.
Makinis na makinis pa to Kuya Bots.
Oo, use life mo lang.
Giant ano to Kuya Bots?
29 medium.
Size 29 medium. Anong giant to Kuya Bots? Mga boss, 3.5 lang to Kuya Bots.
Oo, 3.5.
3.5 mga boss, Paris na. Upkit no?
Ayan. Mm.
Upkit mga boss. Ayan yung kasama niya. May button bracket na.
Oo.
Tapos
Madalian ko, bigay ko sa iyo ng size. Big
yun mga boss, good day. Dito tayo ngayon sa Marikina. Update tayo dito sa Latagan. Matagal na akong walang vlog dito. Actually ano lang to, napadaan lang tayo kasi pupunta talaga ako kay Raymond. May vlog tayo kay Raymond ha. Hindi ko alam kung mauna to o mauna yung kay Raymond. Latagan, update tayo dito konti. Punta natin yung mga kaibigan natin naglalatag dito kasi matagal na rin nagre-request sa akin yun. Nadaanan ko sila. So ito mga boss no, sa mga nag-aantay ng update ko dito sa Latagan sa Marikina, matagal na tayong walang vlog dito. Ito yung dating pwesto nila. Wala na sila dito, medyo malinis na rito no. Ayan, napakaganda na ng Marikina ulit. Doon sila sa kabila, ano doon sa may dulo. Ito yung pinaka-pwesto nila kung papasyal kayo dito para hindi naman kayo maligaw, bigyan ko kayo ng konting ano, impormasyon. Ito, pakita ko sa inyo. Ito mga boss, yung ilog ng Marikina River Bank. Ayan. Ito niyan, under ano pa rin, ginagawa pa rin to, pinapalalim kasi laging maulan ngayon para hindi maiwasan yung baha, syempre. Ginagawa pa rin to. Ito yung tulay, pag galing ka ng Aurora Boulevard, Cubao. Ayan, pagbaba mo dun sa may Aurora Boulevard, dadaanan mo tong tulay. Makikita mo yan. Nandito lang sila sa baba. Iikot kayo doon. Pagbaba nyo doon sa may tulay, sa may GP Rizal, kaliwa kayo. Tapos pagkaliwa nyo, unang kanto, kanan ulit kayo. Yung papasok na yun, dito kayo tatagos. Tapos ito yung mga latag. Diyan yung mga latag. Titingnan natin kung anong meron pa kasi hindi pa ako napupunta ron. Bali nag-intro lang ako kasi mas maganda mag-intro dito para makita nyo yung location. Okay mga boss, ayan sa mga gusto mamingwit, marami namimingwit dito, lalo na ngayon palaging maulan, maraming isda, maraming tilapia dyan mga boss. Tara, punta tayo doon mga boss. Punta natin siguro si Kuya Bots. Ayan mga boss. Facebook po, tsaka YouTube, tsaka TikTok. Meron na. Ayan mga boss, unahin natin si Kuya Bots mga boss dito sa Latagan. Ito latag nila ngayon, oh. Ganda ng pwesto nila ngayon, oh. Hanggang doon sa dulo, oh. Maraming latag ulit. Okay pa rin, buhay na buhay pa rin ang latagan sa ano mga boss, sa Marikina.
38. 38.
Pasya lang kayo dito, Sabado Linggo pa rin sila. Okay mga boss. Si Kuya Bots, unahin natin. Kuya Bots, ano nga ulit yung number mo?
0910 62 92 749.
Okay. Okay, yun na yung bago mong number na wala na yung dati.
Okay, oo. Oo, yan naman.
Ba't ano nangyari doon sa dati mo?
Hindi, sa misis ko yun eh.
Ah, sa misis mo yun. Ah, bale yan, sa'yo na yan talaga.
Oo. Oo, kasi hindi niya nasasagot lagi yung mga iba eh.
Oo. Kaya lang sayang kasi sa mga unang video na ano pa rin yun.
Ayun. Oo nga eh. Kilala siya dun eh.
Okay, ito Kuya Bots, ano to?
Eto, natitira na lang tong Jamis.
Jamis Dakar, no?
Oo, Dakar.
Okay, no? Legit to, Kuya Bots.
Ah, legit yan. Gawa ng Kinesis to eh. Oh.
Okay, Kinesis.
Na yung, oo, nakapak yan.
Pax. Paxter. Okay, ayan yung suspension niya mga boss, ha. Ano sukat nito, Kuya Bots?
Oo, ganda. Ah, 26, 17 bareng large na yan eh.
26 by 17.
Oo. Oo.
Medium to large yan, parang ganon.
Oo, yan, tama.
Okay. Okay, ganda pa, no?
Oo, yan.
Linis pa mga boss, no?
Oh, kinis pa.
Sam Das 2. Ayan, may nakalagay dito. www.jamis.com. Ayan, legit yan mga boss.
Oh, yan. Yan yung pinakaano niyan.
Okay. May serial number ba yan, Kuya Bots? Naglalagay ba sila ng ganon?
Okay.
Ah, ito mga boss, oh, ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Ano nyo na lang, baliktad lang eh.
Oo nga.
Aka na, baliktad rin natin para yung iba kasi medyo ano eh, medyo mga masisilan sa mga ganitong brand pag mga medyo mga branded.
Ayan.
Ayun yung serial niya mga boss, ha. Okay.
Okay, sariwa-sariwa yan, oh.
Ayan, solid yan mga boss. Ayun, ang tanong Kuya Bots, magkano mo alok yan?
Mabilisan, bigay ko na lang to na 11.
11K.
Oh, mabilisan na yun.
Anong included dyan, Kuya Bots?
Ah,
Anong included kasama?
yung ano, yung seat clamp at saka yung headset.
Headset.
Yun yun.
Okay. Ano ba sukat ng headset yan, Kuya Bots?
Ah, ano lang to yung
32? 42?
oh, 40, oh, 44, 44 yan.
Non-tapered lang yan, non-tapered.
Oh, oh.
Parang ganun. Ah, 44, 44, 44.
Oo, 44.
Non-tapered mga boss. Ayan, Kinesis. Ayan, sa may mga gusto mga boss ha. Ayan, tawagan nyo lang si Kuya Boots. Yung sa number niya. Lagay ko na lang sa comment section number niya.
Konti na lang yan.
Okay. 11K Kuya Boots. Nigo pa ba yan?
Konti na lang siguro.
Oh, may konting bawas na lang. Ito, Kuya Boots. Ayun, yung isa mong frame.
Ayan.
Isang muna mong frame.
Ato, use like new Giant to.
Ito. Okay.
Kaso naka ano eh.
Nakabalot mga boss para hindi magasgas.
Oo eh.
Makinis na makinis pa to, Kuya Boots.
Oo, use like nyo lang.
Giant ano to, Kuya Boots?
29 medium.
Size 29 medium. Anong giant to, Kuya Boots?
Dito yan, no?
Ayan, talon.
Ito yung partner niya, gulong niya.
Giant. Ah, Giant Talon.
Oo.
Talon ba to?
Oo, talon.
Talon.
Oo, medium to eh.
Okay. Size medium mga boss, Giant Talon. Ayan. Ayan, kung gusto nyo makita ng ano to, kasama na headset, tsaka ano, seat post clamp.
Kasama na tong ano niya. Headset. Seat clamp. Oo.
29 yan, Kuya Bots.
Ah, 29 medium.
Size 29 medium mga boss. Ito yung serial number oh, sa ilalim.
Oo.
Ayun, 3D niya, oh, bagong-bago pa mga boss, oh, ang kinis, oh.
Hmm.
Ayan.
Ayan, 6.5 lang to, 6.5.
6,500.
Oo.
Ayan, PM nyo na lang si Kuya Bits mga boss, ha, kung
Oo.
Ano, ng ganyan.
okay. Tapos ito, may wheel set siya dito.
Ayan, 3.5 lang.
Magkano to, Kuya Bots?
3.5, 29.
Size 29, no?
Oo.
Maxxis yung, ano,
Naka-kuser ang ano niyan.
Maxxis Recon Race yung tire niya. 29 by 2.25. Tapos sa hubs, cruiser. Ayan, may kasamang disc brake rotor.
3.5.
Ang rim niya is, anong rim to, Kuya Bots?
Oo, hindi ko, ano yung rim na yan?
Anong brand tong rim niya? Hindi ko maano yung rim niya, ah.
Yun lang, hindi ko pa na ano to eh.
Kung anong brand.
Kaano lang kasi kanina, pinaiwan ko.
Series 29.
Kasi magkakabit na ako ng ganyan, okay.
Ayan, okay.
Galing kasi ito sa trek eh.
Ganda ng tire mga boss. 3.5 lang to Kuya Bots.
Oo, 3.5.
3.5 mga boss, Paris na. Ito. Hindi ko lang maano kung anong brand yung rim niya mga boss eh. Ayan, series may nakalagay dyan.
May skewer yan, hindi ko lang linagay.
Sama na skewer mga boss. Ayan yung Paris niya.
Oo, hindi lang linagay yan.
3.5 lang mga boss, Paris na yun. Oh. Presyo yung rubber na lang yun, ah. Yung guma na lang.
Oo, tignan mo yung gulong oh.
Kasi itong Maxxis Recon Race, bagong-bago pa yan ha.
Kapal pa.
Magkano na to? Tapos yung hub pa. Yung hub niya, cruiser. Sound check mo nga Kuya Bot, saglit.
May tunog ba to?
Wala masyadong tunog pag cruiser, di ba?
Oo.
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 Pag cruiser talaga, wala rin masyadong talagang tunog.
Oo.
Okay, ano pa mga iba mo dyan, Kuya Bots?
Bali, almost ano na eh.
Ayun, yung handlebar mo.
Ah, eto, set na to.
Ayun, ano,
Stone to oh.
Ah, cockpit na yan. Ah, wala lang saddle, no?
Oo, kasama na tong ano. Oo, kasama na tong seat post na ano.
Seat post clamp. Tapos, stone yung handlebar.
Ayan oh.
Pati yung stem niya.
Stem, oo.
Stone din. Ayan. Mga 40 mm lang to, no?
Lahat.
Short stem, no?
Oo.
Okay. Seat post, stone din.
Lahat na yan, oh.
Magkano to, yung pair na yan?
Eto, ano to, bigay ko lang to ng 3.5.
3.5 na yan, lahat.
Oo, lahat na.
Ito, 3.5 na, seat post, seat post clamp, tapos handlebar, stem.
Ah.
Ayun ang kasama niya mga boss.
Mura-mura na yan.
3.5.
Mm.
Ano pang ano mo dyan, Kuya Bots? Dito. Dito tayo sa ano. Hindi ko makita ng harapan yung ano ni ano.
Eto. Ayan, boss.
Ito, Kuya Bots, yung SRAM mo.
Eto, 12 speed, oh.
12 speed na.
Sariwa-sariwa, oh.
Okay. Ano to?
Oh.
Paano mo ibebenta to? Group set? O anong kasama?
Ah, set na siya. Oo. Eto, RD, C, oo, yan.
RD, sprocket, tsaka chain.
Oh, eto yun, eto. Ayan.
Up kit, no?
Mm.
Up kit mga boss. Ayan yung kasama niya.
Mm.
May button bracket na.
Oo.
Tapos,
Madalian ko, bigay ko sa iyo ng sais. Bigay ko yan sais.
6K to lahat.
Oo, lahat na yan.
O, lahat na to mga boss ha, 6,000 dito kay Kuya Bots.
Oh, madalian lang.
PM nyo lang siya. Nasa comment section lang yung ano niya, number niya. Ito, SRAM ha, ito. Pakita ko sa inyo para makita nyo. Ayan. Goods na goods pa yan mga boss. Ha. Makinis pa, wala masyadong mga scratches. Yan yung pulley niya.
Oo, kinis pa yan.
Okay. Ito yung kanyang cogs. Oh, solid ng cogs. Oh.
Oo, tingnan mo likod, oh.
Spider type, no? Ayan. Okay. 6,000 to mga boss ha. Pair na yan lahat, 6,000.
Oo.
Ah, itong mga iba mong sprocket.
Eto, STI, oh.
Ito, sa mga naka-road bike naman.
Ah, oh, ayan lang, oh. Bigay ko na na ano yan, siguro 900.
900, anong kasama nito, Kuya Bots?
Bago-bago pa. Ayan lang, ayan lang.
Ah, ito lang.
Ayan, Paris na yan.
Ah, STI lang. STI tsaka ito.
Hindi, yan lang, STI lang.
Ah, ito lang, STI lang.
Oo, 900.
Magkano to, Kuya Bots? 900 pesos mga boys, mga boss. Ignite. Pag Ignite ba, mga ilang speed yun?
Ignite.
9?
9,
9 speed, no?
Itong ano mo, caliper, magkano mo bibenta to?
Ayan, 500 lang yan.
500 lang. Ito lang, caliper lang, no? Pang road bike.
Oo.
Halimbawa, sasama niya to. Kasi may bigyan mo na lang ng kunting discount, no?
Ayan. Oo, tama, tama.
Oo, bigyan na lang ni Kuya Boots ng kunting discount.
Ayan. Ito, 105, 2, 4, 6, 8, 11 speed, oh.
11 speed na na 105 cassette na, no?
Oo, pa may gusto niya, bigay ko niyan, 900 lang yan.
Shimano, ayan. Okay, pang road bike din to, mga boss.
Oo.
Magkano, Kuya Boots?
900 lang na yan.
900 lang, mga boss.
Sariwa pa, oh.
Ito, pang MTB, nakabalot, bago, ibig sabihin.
Oo.
Bago, Kuya Bots.
Ano na lang yan, 500, 9 speed.
500, 9 speed. Anong brand to, Kuya Bots?
Yun nga, inobran eh. Wala nakalagay eh.
Ano brand yung nakalagay niya?
Oo, walang ano eh.
Okay, 500 na lang mga boss, cassette.
Oh, brand new siya, 9 speed.
Ayan, brand new. Ayan, nakabalot na balot pa.
Oh, eto, ano, 105 na RD.
Ito, 105 na RD. Okay, no? Compatible ba to dito, Kuya Bots?
Oo, yan.
Magkano to?
Oh, yan, bigay ko rin ng ano yan, 900.
900 pesos na lang mga boss. Okay, ito. 105 din. Ah, ano, Sora pala to. Sora, meron siya rito. Mga naghanap ng Sora. Oh.
Oo, ano rin yan?
Ayan yung quality niya.
Bigay ko rin ng ano yan, ng 800.
800 pesos. Okay, 800 pesos mga boss. So, itong hubs mo, ano, Sagmit Evo.
Ayan, 1.8. Brand new pa yan eh.
1,800. Okay pa naman. 1,800 mga boss. Oh.
Oo.
Ano to? Micro to, di ba?
Oo.
Micro spline mga boss.
Oo.
Micro spline. Ito yung Sagmit Evo na ano. Ano ba ang Evo to?
Ayan siya.
Ayan mga boss, micro spline sa mga naka micro spline. Sa mga naka Shimano.
Oo, brand new yan. 1.8 lang yan.
Itong pedals mo, Kuya Bots, magkano malok to?
Oh, 500.
500, no?
Dartmoor.
Nylon plastic. Dartmoor mga boss, ha.
Oo, 500 yan.
Ayan, oh, maganda pa, maganda maganda pa. Ang kapal pa, wala pa masyadong ano.
Nadumihan lang yan.
Gas-gas. Sa mga handle grips na ganito, yung palmrest meron, magkano?
Ayan, pinabenta sa akin, galing sa ibang bansa, eh, 600 daw eh.
600 pesos. Uy, nalaglag yung ano, end bar.
Oo.
600 pesos, may kasamang end bar mga boss, ha. Ito. Ayan yung kasama niya. Anong brand yan? Wala siyang brand na nakalagay.
Oo nga eh.
Itong hubs mong ano, Shimano. Magkaiba to, ah.
Ah, hindi. Ah, magkaiba yan, sir. Ito, DT.
Parehas rare. Parehas rare to, ah.
Ato, ah, DT to.
Ito. DT Swiss.
Oo.
Magkano to, Kuya Bots?
1.5.
1,500 true axle, no?
Oh, pro axle na boost. Boost yan.
Tahimik lang. Boost type. Ano lang, rare lang mga boss.
Oo, rare lang.
1,500 mga boss. Ayan.
Oo.
Tapos itong isa, micro spline, 500 pesos, Shimano.
Yan, 500. Brand new yan, naluma na lang yan dyan eh.
Brand new old stock.
Naluma na lang yan dyan.
Rare. Oh, di na kasi nabablog si Kuya Boots eh, kaya <laughs>
Nagas-gagas-gas. <laughs> Ngayon uli, marami mag-aabang na naman yan.
ayan, marami nag-aabang ng pyesa. Ito, sa mga ganitong sprocket mo, Kuya Boots.
Eh. Ayan, 300, 300.
Tigti 300 na to.
Oo.
Ayan.
Ito, Sunshine, magkano?
Oo. Ayan, parehas na rin lahat yan.
300 na to lahat mga boss. Eh, pasyalan nyo lang si Kuya Boots dito kung naghahanap kayo ng mga second hand sprocket.
Oo.
Ito, maganda pa.
Ito pala, oh, ano to?
Ah. Ito yung mga disc brake mo. O, yung ganito kalaki, magkano?
Ayan, 150.
150 pair na yon.
Oo.
Lahat ba may pares tong disc brake rotor mo?
Mga to na lang. Ayan kasi 203.
Ito yung pinakamalaki, 203 to, no?
Oo.
Magkano to?
Ayan, 150 na lang yan.
150, walang pares.
Oo.
Oh, walang pares.
Ito, Chris King, malupita, pero mura ko lang bebenta to.
Headset, Chris King.
Paunahan na lang dyan.
Oh, pauna na lang, magkano?
Oo, 4-5.
4.5 Chris King headset. Oh, 4.5 to mga boss sa headset, Chris King.
Orig yan. Oo.
Anong sukat ito?
Ano din yan?
Headset, tapered 44.
Oh, yan, 44.
Pero pang tapered to.
Integrated yan, ah.
Ah, integrated.
Oo.
Okay, 44 mga boss. Okay, dito sa ano, Klitz
Ayan, XT.
XT, magkano to?
113.
Pair ba to?
Ay, nakatago yung isa, hindi ko nakalimutan ko.
Pair to mga boss na nakatago yung isa, basta pares sa XT.
Oh, XT.
Magkano Kuya Bots?
13.
1,300.
Oh, XT na yan.
Okay, clutch pedal. Itong mga ano mo, <laughs> talagang sinisid na. Wala na, paputyo-putyo na lang.
Wala, mga kaliwa na lang yan eh.
Ayan, pasyalan nyo na lang kung may makita kayo dyan. Okay.
Wala na.
Okay mga boss, yun yung pyesa ni Kuya Bots. Lipat tayo dun sa iba, hanap tayo. Naka 11 minutes tayo dito kay Kuya Bots. Ano pa mga iba mo dyan? Wala na?
Wala na, ano na lang yan.
Wala na.
Abubot.
Okay. Ano service mo ngayon ito?
Oo, ito.
Okay, ayan yung, dito ka lagi nakapwesto.
Oo, dito talaga.
O dito na lagi nakapwesto si Kuya Bots ha. Ayan, ayan yung puno.
Oo.
O dun saan, sa ilalim lang ng puno. Okay mga Kuya Bots, thank you.
Okay. Ayan, oh, pinapaayos buo.
Eto mga boss, binibenta pala ni Kuya Bots. Ayan si Kuya Bots.
Pinapabuo ko na.
Anong frame niyan Kuya Bots?
Ayan, naka GT, original.
GT. GT Aggressor. Ayan, XC.2. Ayan. Medyo mini-maintenance na para pag nakakuha nyo, ready na. Ready to use na mga boss. Ang ganda, naka-XT pala ng ano to, front set to.
Oo, naka XTR.
Mano Deore XT mga boss.
Oo. Tapos XTR ang ano yan.
Ayan. Brake set.
Oo, tsaka RD shifter.
Combo hydraulic to? O mechanical lang?
Combo. Oo.
Ay, ano pala siya?
Combo. Oo, dito na.
Cantilever. Ayan o. Naka-combo shifter siya mga boss. Ito yung mga sinaunang mga XT pa mga boss. Pero yung mga serbisyo niyan talagang mga matitibay.
Paunahan na lang yan, 13 na lang.
13K Kuya Bots. O, 13K daw to mga boss.
Oo, paunahan.
Pauna lang dito, 13K. Size 26 no?
Ah, 26.
Mags type mga boss.
Oo, alloy.
Alloy na yung mags niya.
Oo, alloy na.
Crossmark 2. 26 by 2.10.
Oo.
Naka-Alotech na mga boss, syempre. Ayan, okay yung condition na ni Kuya. Naka-mags din pala yung rear, no?
Ayan. Naka-mags din. Aluminum na rin yung mags niya, Kuya Bot.
Oo.
Iba yung ano na, hubs, no? XTR din yung RD, oh.
Oo, XTR na yan.
Ayan, oh.
RD XTR.
XTR na. 8 deep, XTR na, oh.
Paunahan na lang yan.
Pauna na lang.
<laughs> Selle Italia din tong ano.
Classic pa, no?
Saddle.
Kuya Bots. Classic. Classic suspension.
Oo.
Suspension ba? Wala, no? Hindi siya naka... Ito lang yung suspension niya, naka round. Ayan.
Oo.
Pati yung rear brake niya, ganito rin yan, Kuya Boots, no?
Brake.
Ah, disc brake siya sa likod. Ay, naka-disc brake pala yung rear.
Oo, eto. Oo.
Okay, yung front lang yung naka parang ano, cantilever.
Na, oo, pero XTR din.
Oo. Okay, mga boss, ah.
Hmm.
Una na lang dyan, mga boss.
Oo, 13, paunahan na lang.
Rim brake pala to. Rim brake lang ba to, kuya?
Bagong ano.
Pero ang tsura niya parang ano, no? Iba yung buka niya, eh. Una na lang, Kuya Bots, no? Magkano nga ulit yan?
Oo, paunahan na lang.
Last?
13K na lang yan.
13K. Negotiable pa ba yan, Kuya Bots?
Konti naman siguro.
Kunti lang, kunti lang ang bawas daw.
Basta ma-dispose ko na lang yan.
Okay, Kuya Bots, thank you.
Okay, thank you.
Ayan mga boss, ayan, may binibenta pang bike dito. Size 26 to mga boss, Maxxis yung tire niya. 27.5 yung wheelset niya, 26 yung frame niya. Okay, carbon, carbon yung fork mga boss. Ayan. Force, T-force. Tapos yan yung suspension niya. Pax, legit Pax na kuya, ano? Okay. Speed 1 Soldier yung hub, no? Okay. Ito is 22,000 mga boss. Ito, pasyalan nyo lang dito sa bodega, o sa ano, Marikina. Naka Durex din na ano, brake set. Yung mga ano to, yung classic.
Promotori, 10 speed.
10 speed. Okay, 10 speed pati yung shifter niya. Pati yung stem niya carbon, no? Carbon. Ito yung frame niya mga boss, aluminum. Ayan, ETX 860.
Na Jory, ana Giant.
Giant ETX 860. Grabe yung mga suporta mga boss. Oh. Tindi. Tapos Halotech ng Shimano Deore, oh. Decas yung ano, ubal, no? Ubal yung chainring niya. Shimano Deore din ang crankset, oh. Ganda na rin pala ng pyesa nito. Pati ito Deore na rin, no?
Pati kami yan, Jory.
Pugs. Ayan, oh, Shimano kasi Deore rin pala. Okay, ganda ng setup ng bike na to, oh. Dual piston yung brake set niya. Okay. Ito mga boss, ha. Ito, goods na goods pa tong bike na to mga boss. Halos lahat maganda yung pyesa. 22,000 mga boss. Ayan yung emblem niya. Pas legit Giant. Ayan, 22,000. Negotiable pa ba yan, kuya? Ano? Negotiable pa. Ayan si kuya, pasyalan niyo siya dito sa may ano. Dito ka lagi nakapwesto. Ayan, pinakarap siya dito sa may hagdanan. Yan yung puno. Oh. Okay. 22,000. Negotiable pa. Itong Cervelo mo, kuya. Magkano tong road bike mo, Cervelo?
Sa puto,
10K, mga boss, 10K. Ano sukat nito? Kabisado mo sukat?
50, 48.
48 seat tube, 50 top tube, mga boss, Cervelo.
Cervelo talaga to, kuya?
Oo, urig na pati, ano, urig yan.
Sir, orig na Cervelo daw mga boss. Ayan. Naka L2R3. Ayan, boss. Tapos naka crankset ng Pro Wheel owns. Square type seal bearing. Ayan. Tapos R3 8 speed L2. Dekas yung drop bar niya.
Kasama nga.
Deda pala. Deda yung drop bar niya. Backloose yung stem. 10K mga boss. Negotiable pa yan sa 10K. Negotiable pa sa 10K mga boss. Compass tire. Okay. Itong wheelset mo 700C. 1,200. Okay, ayan. Magkano tong frame mo?
12.
Magkano to kuya, ano? 12. Ano ulit na mo? Nakalimutan ko yung pangalan mo. Lagi yung nakakalimutan.
Arlene.
Arlen, Kuya Arlen pala. Kuya Arlen pala yan, ha? Ayan.
Legit din na Giant.
Giant mga boss. Pulsus. Pax Float. RP2. Ayan. Pax. Ano to? Giant XTC AC2.
DC2.
Okay, AC2. Ayan. Naka-suspension. Anong included na ano ito kasama pag nabinili nila yan? Ay mga kasama. Kasama to yung fork niya. Kasama yung fork mga boss.
Ay, ito.
Anong brand tong fork niya na?
Ano yan?
Airport.
Bulani lang yan.
Pabulani. Airshock. Tapos yung seat post kasama.
Oo, sama sa ito.
Opo.
Kalam.
Seat post clam. Okay, yun na. Magkano to kuya?
Headset, headset. 12.
Headset. 12K mga boss. Ayan.
Okay, may negosyo ko yan.
12,000 negotiable pa. Ayun yung crankset mo kuya, pakita mo. Para makita nila pag pumasyal sila bukas. O, baka sana mamaya ma-upload ko to. Sabado ngayon eh.
Ito mayroon pa.
Sabado linggo pa rin sila.
Nilagyan ko pa ngayon.
Deore.
25, 25.
2,500 may bottom bracket.
Bag, sariwa.
Tsaka may chain ring. Okay, itong isa.
So, ano, walang ano, 2, 3.
2,300 walang bottom bracket. Oh, walang bottom bracket yan, 2,300.
Okay.
Okay. Ayan. Ito yung mga ibang pyesa niya. Mayroon siyang mga chain ring tsaka dito, disc brake.
Yan, mga previous ko lang yan.
Okay. Ito, maganda tong clutch pedal mo pa. Ah.
Ayan.
Magkano yan?
1,000. Sama na clip.
1,000 kasama na clutch.
Sariwa.
Ah, yan. Okay, 1,000.
Ito naman, ano yan?
Ano yung hubs niyan?
Amiba, 2.5.
2.5. Ito, yung Ultegra mo. Yung
Classic yan, ano, 6,000.
6,000. Paano set?
TI,
Ah, kasama na STI.
STI, ito.
Asan yung kasama niya STI? Ah, ito na yun.
Ay, ito.
Kasama na yung drop bar. Ah, set na yan lahat. Pati sprocket kanina.
Bali, ano yan, tatlong piraso.
Magkano yan?
6,000.
6,000 mga boss.
Negotiable pa yan.
Okay, negotiable pa. So, yun, yung itong stem mong ano, specialized.
Na, mga ano yan, mga pangbigay-bigay na lang sa may ano.
Pero solid yan, ah.
Oo.
<laughs> Okay, no?
Sabi,
So, yun, pasyalan nyo lang si Kuya Arlen dito.
natutuwa ako sa bibili, bibigay ko na lang.
Okay, okay. Thank you, Kuya Arlen, ah.